Maraming salamat sa sponsors ng feeding program, ang Adviser ng Pusong Sawi.
Hay, magpapa-thank you po ako mga kasawi. Sila yung tumulong sa akin para mairaos ang feeding program ngayon sa, sa school mga kasawi. Na walang iba kundi si Jenny Lo Mambulyo Torrefiel, Myrna Villamen, Eileen Andres, Australia Mambulyo, Neolito Mateo, and Salve Cañas. Maraming salamat po. At syempre sa mga guro na nag-guide sa kanilang mga estudyante simula kinder one hanggang grade six po mga kasi sobrang thank you po sa inyo dahil pinahintulutan niyo po ako na magkaroon tayo ng feeding program ngayon sa school na to. CABALWA, Mansalay, Oriental Mindoro. Sobrang thank you po at sobrang masaya po ako. Maliit man tong bagay na to pero para po sa akin, masaya ako na makita ang mga bata na nakangiti sila. Kaya sabi ko nga sa inyo, ang pagtulong ay hindi sa laki or maliit yan. Ang mahalaga ay bukal sa puso mo na talagang ibibigay ito sa mga tao na makakatanggap mga kasawi. Po sa inyo, sa pagtangkilik ninyo, kaya ako po ito nagawa mga kasawi. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Shout out po sa mga taga CABALWA, Mansalay, Oriental, Mindoro.
Good morning guys! Nandito po tayo ngayon sa CABALWA Elementary School. At ma- makikita niyo pong maulan ang panahon. Pero kahit maulan po yung panahon, hindi po tayo magtipigil. Ayan. Meron po tayong sponsor ngayong araw para sa feeding program. Walang iba na nagmula kay Adviser ng Pusong Sawi. Maraming maraming salamat po.
Ah, good morning po sa lahat. In behalf po sa S S G officers dito po sa CABALWA Elementary School, nagpapasalamat po kami sa ating adviser ng Pusong Sawi sa lahat ng ito, ng pa-feeding niya. And we really appreciate it kasi from Manila all the way here sa Oriental Mindoro, nagpadala talaga siya ng tulong. Maraming maraming salamat. And sana tuloy-tuloy yung blessings mo and um, more power. Good luck.
Ayan guys. Dito po kami sa feeding area. Yan yung mga supportive parents ng CABALWA Elementary School. Sopas para sa feeding. Ang aming presidente. Ako nang hindi ako nang tumingin sa camera.
Ayan, dito tayo sa feeding program. Ayan, mga mother. Second batch na po ang aming sopas. two hundred twenty na bata ang ating pinaghahandaan. Ayan, may na-prepare na po kami sopas. Sponsored by Adviser ng mga Pusong Sawi. Malaking. Ayan. Adviser ng mga Pusong Sawi. Ang dami pa namin sopas. Marami pang mabubusog. Ito, marami. Pwede magdagdag. Anong sopas tayo ngayong araw? Pwede magdagdag dahil maulan ang panahon, saktong-sakto yung sopas na feeding. Pagdada, gusto mo sopas? Ah, sopas. Ito yung aming guard ng aming CABALWA Elementary School. Merienda, sopas.
Thank you so much, advisor ng mga pusong sawi. Ayan, sana tuloy-tuloy yung blessing mo na dumating sa'yo para hindi lang dito sa CABALWA Elementary School yung matutulungan mo. Sana marami pang school yung mabibigyan mo ng ganitong pa-feeding. Dahil bilang isang supportive parents, kahit ano man po yung programa ng school, ng CABALWA Elementary School, ay handa kaming tumulong. Ayan. Sana ay huwag mong ipagkait sa sarili yung mga biyayang dumating sa iyo. Dahil dumating sa iyo yung blessing, at sana tuloy-tuloy pa yung dumating sa iyo mga biyaya.
Ang dami pa namang sopas. Marami pa yung sopas natin. Ayan, kasi mga mother. Dahil maulan ng panahon, yan, deliver na lang po natin yung sopas para sa mga bata. Para hindi na po sila pumunta doon at maulanan. Yan, inisa-isa na lang po natin by room yung ating mga sopas.
Ayan, maraming bata ang nabusog. two hundred twenty po ang estudyante ng CABALWA Elementary School. Ayan, seryoso.
two, four, six, eight, ten, eleven.
Masarap ba, Imaw? Ano mo masasabi mo, Imaw? Thank you.
Ganahan imaw, hindi ko nadagdagan.
From grade four, ano ba? Grade Yan.
Grade four mabait.
Grade four, mabait.
Mabait sa kalikaran.
Mababait sila. Wait lang yung mga sopas.
Galing po sa kanya, siya po ang nagbigay kay si advisor ng mga pusong sawi. Okay, sabihin nga. Thank you so much. Yan, sabay sila sa salamat po.
Oh.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you. Yan. Thank you.
Happy ba kayo? Happy?
Okay. Busog ba ang tummy?
Ito ang sponsor ng ating merienda ngayon, ha? O, pasalamatan natin siya. Sabay-sabay na. Maraming salamat. Ulitin natin, ha? One, two, three, go! Oh, from grade two, mapagmahal. Yehey, palakpakan!
Maraming salamat sa sponsors ng feeding program, ang advisor ng Pusong Sawi. Maraming maraming salamat at tiyak na mabubusog ang aming mga eskwela.
Say thank you, sir.
God bless you.